Anong ganap sa mundo ng showbiz? Todo tanggi ang aktor na kandidato para sa pagkakongresista ng Cebu City first District na si Richard Yap na mayroon siyang anak sa labas. Matatandaan na may isang twenty-four anyos na lalaki na mula Bacoor City, Cavite ang nagsampa ng reklamo laban kay Yap dahil di umano sa pagpapabaya sa kanya ng aktor. Nakilala ang lalaki bilang si Joshua Paolo Jensen na hinamon pa si Yap na sana'y magpa-D N A test sila para malaman kung magkadugo nga ba talaga sila. Ayon naman kay Yap ay pinopolitika lamang daw siya ng kanyang mga makakalaban dahil tatakbo itong kongresista. Sa isang panayam sa kanya ng Cebu Daily News ay sinabi nito na hindi man lang daw marunong magsalita ng Bisaya ang nasabing lalaki. As you can see, that person is not from Cebu. He doesn't know how to speak Bisaya. Why is he filing in Cebu? Who is behind that? Ani Yap. Ayon sa kanya ay may isang politiko ang gumagawa ng isyu sa kanya. Hindi rin daw niya kailanman nakausap o nakita ng personal ang lalaki. Sinabi ni Jensen na ilang beses niya noong sinubukan kausapin si Yap ngunit iniiwasan lamang daw siya nito.
Nag-contact po ako sa through Facebook, uh, sa mga social account niya.
Ah.
Kaso, then sa wife niya, sa, sa anak niya, and wala po, binlock lang nila.
Mm.
Nagpunta na rin ako ng A B S C B N, and uh, kasama yung mga lola ko and mami ko. Kaso wala, lagi pong sinasabi out of town lahat.
Anong masasabi mo sa balitang ito?